Paano kung ang Senado mismo ng Pilipinas ang humiling sa International Criminal Court na gawaran ng house arrest ang dating Pangulo na si Rodrigo Duterte? Ano ang ibig sabihin nito para sa hustisya, para sa mga biktima at para sa ating bansa? Kagabi, sa botong 15 na pabor, 3 na tutol at 2 na abstain, inadopt ng Senado ang Senate Resolution No. 144. Ang nilalaman nito, hilingin sa ICC na bigyan ng house arrest si Duterte na kasalukuyang nakadetain sa The Hague, Netherlands dahil sa kasong Crimes Against Humanity. Isa sa pangunahing may akda, si Senador Alan Peter Cayetano, mariing ipinunto na ito ay para sa makataong konsiderasyon. Ani Cayetano, "Hindi ko maisip kung anong mangyayari sa bansa kung may mangyaring masama sa kanya sa kulungan at wala tayong ginawa." Dagdag pa niya, ang humanitarian considerations ay dapat nakahiwalay sa damdamin ng mga biktima dahil ang hustisya raw ay bulag. Sumang-ayon din si Senador Rodante Marcoleta na nagsabing, "Accountability may be demanded, trials may proceed, but at no point should our humanity be surrendered." Para kay Marcoleta, hindi ito pagtakas sa proseso, kundi pagpapakita ng pagkatao. Mas emosyonal ang depensa ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Inihalintulad pa niya si Duterte sa kanyang yumaong ama. Ayon kay Bato, "Sana hindi pa huli ang lahat. Kung mabigat man sa kalooban ninyo, ako'y nakikiusap. Isantabi muna natin ang politika," giit pa niya, mahina na si Duterte at halos hindi na makatayo, kaya makataong payagan itong makabalik sa Davao. Ngunit hindi lahat pumayag. Mariing tumutol si Senadora Risa Hontiveros na nagsabi, "Wala pong indikasyon na ang ICC ay nagpapabaya sa kalusugan ng kanilang detainees. Alang-alang sa hustisya at sa mga buhay na ninakaw at winasak, hindi ko po masuportahan ang resolusyong ito." Ganoon din ang posisyon ni Senador Kiko Pangilinan. Para sa kanya, ang higit na dapat pakinggan ay ang daing ng libu-libong pamilya ng mga biktima ng war on drugs. Humanitarian consideration ba o ang sigaw ng hustisya? Tanong niya. Samantala, sinabi ni dating Senador Antonio Trillanes na ang isyu ng kalusugan ay isa lamang gimmick. Ayon sa kanya, may sariling medical team ang ICC at walang limitasyon ang access ni Duterte sa pamilya at sa mga bisita.
Sinang-ayunan din ito ni Attorney Neri Colmenares na nagsabing ginagamit lamang ng kampo ni Duterte ang isyu ng kalusugan upang patagalin ang proseso at iwasan ang paglilitis. Si Attorney Kristina Conti, abogado ng mga biktima, ay nagbigay diin na walang epekto ang resolusyon sa ICC dahil ito'y hindi bahagi ng proseso. Para sa kanya, isa lamang itong political noise at maaaring mag-backfire pa. Dagdag pa niya, malinaw na ipinapakita ng boto ng Senado na nananatili ang impluensya ng pamilya Duterte sa buong bansa. At ang mas mabigat, isa sa mga nagsusulong ng resolusyon ay kabilang sa mga iniimbestigahan mismo ng ICC bilang co-perpetrator. Nag-abstain naman si Senate President Vicente Tito Sotto III na nagsabing ayaw niyang lalong hatiin ang bansa. Sa kanyang mga salita, "Ano man ang boto ko, mas lalong maghahati sa ating lipunan." Habang nagpupuyos ang Senado sa pagtatalo tungkol sa house arrest ng dating Pangulo, libu-libong Pilipino ang naghihirap dahil sa pananalasa ng bagyo at lindol na umabot sa magnitude 6.9. Ngunit tila mas prioridad ng mga senador ang kapakanan ng isang tao na inaakusahan ng pagpatay ng libu-libo. Matingkad ang tanong ng mga kritiko. Noong panahon ng war on drugs, naisip ba ng Estado kung masyado ng matanda o masyado pang bata ang mga pinatay? Inisip ba nila ang makataong konsiderasyon sa mga biktima? At ngayon, matapos ang lahat ng dugo at luha, makataong konsiderasyon ang hihingin para sa butcher? Sa huli, malinaw, walang legal na epekto ang Senate Resolution Number 144 sa ICC. Hindi ito bahagi ng proseso at hindi ito makakabago sa deliberasyon ng pre-trial chamber. Ang tanging epekto nito, lalong nahati ang Senado, lalong nalantad ang kapangyarihan ng pamilyang Duterte at lalong nasaktan ang mga biktima na muling naisantabi para sa makataong konsiderasyon ng kanilang inaakusahan. Kung nagustuhan ninyo ang pagsusuri at komentaryong ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-iwan ng komento. Sa mga bago nating manonood at sa mga patuloy na sumusubaybay, maraming salamat sa inyong tiwala. Mag-subscribe na rin kayo sa ating channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.